Oh, logic tayo ha, logic. Oh. Ang tanong, oh, Yuhan, tingin.
100.
Oh, Caleb, ang tanong, ang Caleb, Wangyo, tumingin ka muna.
Ay!
Bye.
Oh, ang tanong, sa 100, ilan ang 9? Oh, sige, compute. <laughs> Ano kaya sinulat mo na yan?
Ito akin.
100 ilang 9?
Ganito yung akin.
Ilan ang 9?
Ganito.
Lambot naman, ilang?
Lang.
Eh, ilang?
<laughs> Ilang? <laughs>
Ay, mali. Ay pala. Ay. Ay.
Ah, ito ang akin.
Hindi, tama na nga yun.
100.
Ay ka na kanina.
Tapos, 10 na isang 100. Tapos, may isa pang 10. Tapos, ay di 19. Sagot ko.
Oh, isulat mo dyan kung saan mo kinuha yung 9.
10, 9, 1,
Logic, logic. Walang logic, logic sa akin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Basic yan.
Mali pa spelling ng ilang niya eh. Oh.
Ilang, ilang, ilang.
1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ay na nga yan kanina eh. Ginanong-ganon ko pa. Pag 9. <laughs>
Teka, pera muna. Sulat natin dito yung 100 ha. Ayan.
Palitan niyo ito.
Sige.
100. Ako naman. Ilan yan? Bilangin mo na yung sagutan mo na siya muna.
Mamaya!
Oh.
10 sa 9 ay isa lang. Isang 9, tapos meron pang isang matitira, isang matitira, isang matitira, isang matitira, isang matitira, isang matitira, isa. Isa, isa, isang matitira.
2, 4, 6, 8, 10. 10 nga.
11. Ayan po, ito pa.
Ito ako. Ako.
Wait lang, hindi ko pa sasagutan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
9, 10 nga. Oh.
10.
Ba't minilang mo pa?
Oh, ang sagot mo ay? Yohan, ano sagot mo? Tingin ka dito.
20?
Sige na.
<laughs> Ano sagot mo?
11.
11. Oh, sige. Si Wangyo naman.
Oh, sige ako. Basic. Ay, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang ulit.
Ano ba yan?
Huwag mo iano, huwag mo iwala yun.
Ay, wag wala yun.
Naka-video tayo.
Ulit nga natin ito. Ulit.
Yan.
Ulitin ko itong ganito.
Sige.
Ulit ko. Minus muna natin ha.
At may minus na dyan. <laughs>
Hindi nga eh. Logic ka nyo eh. Mahirap yun eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Gapo naman ni Nuya.
Ako, pantay na ka, ano?
Labis-labis na to eh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 nga!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 100 sa ano? 100.
Ay, 7, 9.
Oh, 89. Oh, 9 nga. 10 nga te.
Sino kaya yung tama?
Oh.
2, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10.
Ay, Wangyo, 10.
10. Ano ba yan?
Sa 100, ilan ang 1?
What?
Ilan ang 9?
Wala.
Ha?
100.
Ano? Anong tama sagot? Ang sagot mo ay?
Ha?
Wala.
Oh, wala.
Bakit? <laughs>
100 yun.
Ah!
Nasa naman dyan?
100 yan, oh.
Ha?
Ay. Oh. Ang sagot ay wala.
Ba't wala?
Oh.
Ah!
Ilaw.
Hanapin mo dyan sa 100. Nasaan ang 9 dyan?
Ha?
Dyan sa 100, nasaan ang 9? Tingnan mo.
Basic, basic. Wala nga.
<laughs>
Ay, yung sinabi niya eh. 100 ilan ang 9?
Oo nga. Ilan ang 9 sa 100?
Mali ang inyong tanong!
Anong mali ang tanong?
Mali nga yata tanong.
Diyan sa 100, ilan ang 9? Oh. Ilan ang 9 sa 100?
Ay, hindi pala. I-divide.
<laughs> Dito, divide.
Ah, to.
<laughs>
6 ko agad yun ay. Logic daw. Basic.
Logic yan, Wangyo. Sa 100, ilan ang 9? O, nag-gets mo na, Yuhan? Ha? O, tingnan mo.
Eh, wala nang 9 dyan. Ilagay natin.
Ay, alam ko na. Alam ko na. O, yan! O. Ay, isa lang.
Wala nang 9.
Ay, meron dito 9.
Wala kang 9.
Jesus!
Ay, sus. Nag-compute pa. Ay, sus.
Yan, o. Ito, mami, 100.
Ganda ng mga tanungan niya.
Mami! Mami, ito yung 100.
Ah.
O, ito isa.
Oh, nilagyan mo, ginawa mo ng 900 yan eh. Oh, ang tamang sagot ay <laughs> tawa si Noye.
Ilan pa lang 9? Wala nang 9 dyan.
<laughs> Tingnan niyo naman, guys. Yung compute nilang dalawa, oh. Oh, tingnan niyo. <laughs> Oh, panis ka dyan. Oh, oh.
Yeah!
Oh, panis.
Wow!
Oh. <laughs>